Hi there. So, ay, ilang week na to there no na kap ay no, naintindihan ko po kung bakit ako malungkot. Kaya hindi na wala lang pa basta malungkot ako there no, parang walang gana talaga ako na gumawa ng video, yun. Walang gana talaga ako, parang <clears throat> pagod lagi yung katawan ko. Alam ko naman hindi napapagod dito sa trabaho kasi nandito lang man ako. Nandito lang ako nagtitinda. Kung mapapagod man ako, hindi talaga ganun kabigat. So, isip ko lang talaga to. Yung isip ko, reflection ng ano ko, ng body ko. Yung parang, <coughs> ang hirap kasi kapag ang kalaban mo yung utak mo talaga. Alam ko naman eh, kaya parang wala no, parang wala talaga akong problema no, parang wala. Ayun. So, bye-bye muna ako there. Bye-bye.